So ito yung video na ano, nag-viral ngayon. Kasi dahil dito sa ano, caption niya, ito yung nakaka-attract sa mga kapatid natin ng mga Muslim dito sa paglagay ng caption sa video. Ang nakalagay dito, ang daming mga Muslim na nagpa-convert sa Katoliko. Siyempre, sino nga ba naman yung hindi ma-attract sa caption nitong video? At ito sigurong nag-upload nito ay isang Kristiyano at marahil siya ay Katoliko. Kaya kung papansinin mo itong video, wala ka namang makitang bautismo, no? Kasi usually, ginagawa talaga nila kapag ikaw ay umaanib sa kanilang pananampalataya, meron silang bautismo. Pero wala naman ditong ano, wala naman tayong nakikitang bautismo dito sa video. Siguro parang ano lang to, eh, no? Para sa akin, siguro nagkaroon lang ng magandang ugnayan yung mga kapatid natin na mga Muslim at yung pari nila dito sa simbahan, kaya parang naimbitahan siguro sila sa programa ng mga kapatid natin na mga Kristiyano. Pero kung sasabihin natin na nagpa-convert sa Katoliko, kung titignan lang natin dito base sa video ay napakalayo kasi walang bautismo na naganap. Pangalawa, maaaring ito ay ginagamit lamang ng mga Kristiyano, particularly yung nag-upload dito upang makuha yung atensyon ng mga Muslim, upang patunayan nila na meron din palang mga Muslim na sila ay yumayakap sa pananampalataya ng Kristyanismo, particular sa Katoliko. Pero kung ito man ay totoo na ito mga nandito ay nagpa-convert sa Katoliko, ay nako, subhanallah, napakalaki ng kanilang kasalanan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero sa panahon natin ngayon, sa aking natatandaan ay wala pang nangyaring ganoon sa kasaysayan natin dito sa mundo na marami tayong mga kapatid na mga Muslim na yumayakap sa pananampalataya ng Kristyanismo. In fact, ang pinakamabilis na lumalagong pananampalataya sa buong mundo ay ang pananampalatayang Islam. So nangangahulugan na mas maraming mga Kristiyano na yumayakap sila sa pananampalatayang Islam. Kaya baliktad itong nasa video na ito. Siguro itong ano, nag-video nito, wala rin siya masyadong alam sa usapin ng religion. Kaya pagkakita niya siguro na may mga Muslim na pumasok dito sa simbahan, automatic na ang pumasok sa kanyang isipan ay nagpa-convert ito sa Kristyanismo. Okay? Kasi kung papansinin po natin, mga kapatid, mga kababayan, sa buong mundo po, ang pinakamaraming umaanib sa pananampalataya ay ang pananampalatayang Islam sapagkat dito nila nasusumpungan ang totoong pananampalataya.